Ay, antok kasi malamig. Yuhan. Si kami. Ang ingay-ingay. Sira yung bubong ni Kami dahil sa malakas na hangin kanina. Ngayon, medyo tumila na yung ulan. I-repair nila Wilhelm. Lagyan nila ng ganito, oh, pampabigat. Dalawa. Ay. Akyat dun sa kabila, mi. Lahin mo. Found dead. Tagpo ang patay, ewan. Nung kuma anong kumagat, anong nangyari? Shock si Wilhelm.
Hmm.
Shocking. <laughs> Na-shock si Wilhelm kasi namatay yung alaga niya. Yung favorite niyang chick manok. Bakit kaya yan? Siguro may kumagat, may nakain. Sayang, malaki na. Siguro mga dalawang kilo. Kanina umaga, pinakain pa ni Wilhelm. Bakit kaya yan? Biglang namatay.
Sayang. Sayang na sayang. Kinagat mo kami? Kami? Nabali yung puno ng marang. Ayan oh. Sa sobrang lakas ng hangin. Kagabi pa yung hangin dito. Hangin, ulan, tsaka hanggang ngayong umaga. Ayan. May tubig. Baha. Ito yung baha. Pag walang ulan, walang tubig. Nagkakaroon lang ng tubig pag malakas yung ulan. Bumabaha dito. May mga kanal na din si Wilhelm dito. Hanggang doon sa dulo. Kasi nga tuwing may typhoon, lagi kaming napapasukan ng tubig. Kasi malalakas yung ano, ragasa. So ngayon, may mga kanal na si Wilhelm dito. Hanggang doon sa taas, may kanal siya. Tapos na yung bubong ni Kami, naayos na. Okay na. Kami! Kami, Kami! Ayan, yung tubig. Pero mas malakas to pag yung baha talaga. Ayan, nagkakaroon ng spring. Yan. Hanggang dito. Yung tubig. Buti na lang may kanal si Wilhelm dun sa taas. Hanggang bukas pa to. May tubig pa din to dito hanggang bukas. Kahit wala ng ulan. Good morning! Good lang po ang morning namin ngayon kahit maulan dalawang araw na ata, dalawang gabi. Good lang. Kasi nga, wala namang damage yung, walang pinsala sa amin yung ano, yung Typhoon Bibingka.
Kahit mahangin. Tsaka ang lakas ng ulan. Yung kubo lang ni Kami at tsaka lumipad kasi yung bubong. At tsaka yung may puno ng marang na nabali yung puno. Yun lang ang nasira dito sa amin. Okay lang kami, okay lang, safe lahat. Hanggang ngayon, madilim pa rin yung paligid, tsaka mahangin, maambon. Nasa gitna ako na, nandito ako sa aming mga ipinunlang mga puno. Magtatanim kami ngayon. Masurvive. Masurvive kaya to, mi?
Hmm?
Masurvive kaya to? Dahil nga may mga nakakapit ng mga damo sa mga halaman ko, so kailangan kong tanggalin para malinis. Para pag itinanim, maganda yung tubo niya kasi walang nakakapit na mga damo. Ito yung itatanim namin ngayon. Magti-tree planting kami. Linis mo na, mi. Tanggalin mo na yung damo. Nasa ano sila lahat, twenty-two lang kasi yung iba namatay. Ito oh. two, four, six. Hindi na survive. Aking mga lansones. Nandun pa. Parang mga malnourished sila kasi nga napabayaan ko na. Pero survive pa din. Woo!
Lakas ng hangin! Nahakot ni Mimi yung mga itatanim namin. Si Wilhelm naman, nandun sa baba, naghuhukay. Ganyan na yung kalalim yung hukay. Yan. Smile! Olem! Tapos na si Wilhelm maghukay. Nakahanap na siya ng gold bar. Wilhelm? Maganda magtanim ngayon kasi nga walang gaanong init tsaka mahangin. Hindi ka madaling mapagod kasi unlimited yung hangin. Malakas. Dahil tapos na si Wilhelm maghukay, so dalawa kami ni Mimi ang magtatanim. Ngayon ay i-distribute namin yung puno sa bawat hukay. Kaya let's start! Kaya si Mimi ang magdi-distribute.
Oo.
So ngayon magtatanim tayo. Ito, tanggalin na natin sa plastic, tapos ibaon dito. Dahan-dahan lang kasi nga yung lupa ay sabog. Charang, charang. Sobrang lalim ng hukay ni Wilhelm. Ganyan lang. Takpan lang natin. Sobrang lalim.
Yung plastic, iwan lang natin dito sa tabi niya para palatandaan na may meron tayong itinanim dito. Kasi pag halimbawang namatay ito, so yung malalaman natin na dito yung itinanim kasi may plastic.
Opo. Hmm.
Okay.
Alright.
Next. Doon naman sa kabila. Hirap.
Okay.
Nakadalawang puno na kami. Doon naman tayo. Maghakot na kami. Bigatin. Ito lang, oh. Dandaan lang. Tingin ka lang sa nadaanan mo. Chuk! Oh. Ah, dito ka. Ano nagligo din din. Dito ka daan, te, ah.
Yan.
Careful.
Hello. Hello. Kumauna.
Yan.
Ayan sila, oh.
Ay, nami. Ilan yung iba? Naiwan pala yung ano. Yung bola natin may naiwan.
Ay.
Alright.
La, ino-open nila ang mga yan, oh.
Sugdun, te.
Yan, ino-open nila para itanim.
Opo. La.
Lo.
La, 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 la.
Lo, sira.
Hala, hala.
Ayan.
Ah, kuti. Paano to ngayon?
Hila mo lang.
Kumahila to. Ah, Dante, naku, bibigay ng lupa. Usog ka, oh, lapit-lapit. Naku, tiyan mo. Lapit ba?
Ayan.
Sumabit.
Humaba ang ito, oh.
Yun, natanggal din sa wakas.
Ayan na. Nilagay na doon para itanim. Ayan na. Para itanim na. Dandan na. Kamay mo.
Ay! Ano yun, te?
Ano yun? Yan.
Dito.
Ulan na, oh. Gusto umulan.
Ka doon.
Basa-basa na.
Baka dito masurvive kasi nagalaw yung ano niya, ugat. There. Okay na.
Okay. Ah, nakakalagay lang. Ayan siya. Oh. Bago naman yan. Hindi yung price kanina.
Diyos ko dyan, te, huwag masyado malapit yan. Mm. Matamaan na nga ako.
Yan, oh. Gusto umulan talaga. Ang lakas-lakas, oh. Sobrang lakas.
Sana tayo na eh.
Asan na?
Hello, natumba yung isa.
Ayun. Ito na. Next. Hindi, punta naman tayo sa next. Ayan. Dito naman tayo next. Ano ba ito, Pusin? Ayan. Ay! Bulati, oh. Mama.
Oh, yes. Kaya mo dyan. Alis ka dyan.
Yan, oh, sila.
Lagyan natin ng yan. Patungan ng bato para hindi liparin. Ng hangin. Dito daan te.
Ito naman tayo next.
Careful ka lang.
Hi!
Pang ilan na, mi?
Next grow.
Pang ilan ka na?
Next naman tayo, guys. Dito naman tayo. Yan. Yan siya, oh.
Oh, may langgam ate.
Saan langgam?
Yan oh, sa baba.
Ang daming langgam. Okay lang yan. Ayan po siya. Hello, gusto umulan. Ito lang pa, bumalik kami ulit. Then,
Ilan, mi?
Alis te.
Plastic, mama.
Opo.
Doon na. Ayan, oh.
Laki ng bulati.
Ano yung tawag, mama?
Bulati.
Ha?
Bulati.
Bulati?
Opo, andun na. Wow.
Wow, susya. Yun. Saan? Doon tayo. Next grow tayo ulit.
Te, wag ka nasama dito, te, oh. Bangin na.
Ayun, oh, yung, yung doon, dalawa. Dito isa lang. Ayan, oh, ino-open pa. Ayan, oh.
Aray ko.
Ayan. Takpanin. Okay, next grow tayo ulit. Doon tayo naman sa, ano yun, oh, kabila. Yung dalawa na yung isa na siya. Dinala doon, oh. La, hmm. Ano yan?
Ugat niya, malaki na.
Oh, parang tumutubo na malaki.
Opo. Aray ko.
Pupunta yan doon.
Hirap.
Pupunta yan dyan pag tumutubo yan. Ano yan tawag siya? Tataas yan. Tataas?
Opo.
Yan. Ayan o.
Buka mo dun sa taas.
Hmm?
Yan ka, oh. Dito ako.
Ayan. Okay?
Ah, diba? Smile me. Smile. Smile.
Saan pa meron? Doon na?
Yun.
Sa baba.
Baba pa. Dito tayo nag-una. Kasi hirap na paakyat. Sobrang madulas na.
Yan.
Yun. Next tayo. Next naman.
Carry mo lang, te.
Ha?
Kaya mo lang.
Kaya. Hindi nga ako hawak ng hawak sa kahoy.
Very good.
Oh, dito na tayo.
Pang ilan na tayo, Mi? Binilang mo, Mi?
Wala pa. Wala pa.
Huwag na natin ibilang kasi pagod pataas.
Hmm.
Oh, move.
Move over there sa taas. Ulit.
Dito naman tayo.
Okay. Sa
Tapos pataas na lahat, Mi.
Hmm.
meron pa.
Doon sa dulo. Wala na, Mi, sa dulo, Mi.
Meron pa.
Saan?
Doon oh. Yung doon.
Hindi, doon sa dulo.
Ah, wala na. Okay. Ayan, napagod na. Makadulas. Nadulas ako.
Na. Last.
Sma smile.
<laughs> Bakit?
Wala pa? Diyan pa lang meron?
Ang layo pa.
Yan pa lang.
Oh, meron pa. Kay, ilan na yan? Yan, ito tapos na. Oh, yan. Tapos na. Doon naman next. Bago. Meron pa doon, oh. Doon din natin nakita kasi may damo. Dito. Ito tapos na. Mama, una na ako, mama. Dito kami, ah. Oh. Di pa, dyan lang ako.
Ito, pinakalas.
Pinakalas yan.
Hmm. Pinakalas ito.
Lagay mo na yan para dali na. Alam mo? Yan, oh.
Last na. Sana lang.
Hmm, meron.
Haba yung lupa dito, Mi, oh.
Hmm.
Ugat yan.
Hmm.
Please.
Yan. Doon siya. Yung doon bahay or na yun doon. Diyan siya.
Hmm.
Woohoo!
Wala na.
Tapos na.
Na.
Sure kami, wala na dun?
Wala na.
Okay. Tapos na te, okay na te. Ganito yung itinanim namin na puno. Ito, nasa ano na to, three months old. Tapos din, tapos na kami magtanim. Sana masurvive lahat, mabuhay lahat. Kasi sayang naman pag mamatay. Tsaka yung pagod din namin magtanim. twenty-two lahat yung naitanim namin. Sana masurvive lahat para hindi sayang yung pagod.
Okay.
Thank you sa tumulong, si Mimi, tsaka si Ate, tsaka si Kuya Bon.
Uhuhu.
Good night.
Bye-bye!
Hey!